Yun, what's up guys? Good morning, good morning. Yan, nandito na naman kami sa laot at nag-area na naman kami ng palubo guys kasi nga hindi pa hindi pa kami ulit makapamaritos kasi mababaw sa ano, mababaw sa araw kasi nga paamihan na kaya gano'n na. So palubog muna kami ni Papatong. Yes, Papatong guys oh. <laughs> Relax muna. Yun. Uh, maraming maraming salamat guys sa walang sawang suporta nyo sa aming mga video. Uh, sana ay suportahan nyo pa rin kami palagi guys. At maya maya lang babatak na kami ng lambat. Yun, shoutout nyo pala sa mga kapwa ko mangingisda dyan at sa mga ganitong hanap buhay din guys, yung palubog or pamantik kung tawagin. Yun guys, katatapos na namin mag-arya. So habang naghihintay kami na hilain yung lambat namin habang nagpapaumaga pa kami. Kasi medyo madilim-dilim pa, yan oh, relax si Papatong. <laughs> Nakahiga-higa muna guys kasi mamaya mapapalaban na naman yan. Tapos yan, may kabago kaming kasama. Kasama na namin ulit si Uwa. Kasi kagabi hindi namin nakasama guys kasi natulog. Hindi nagising, napagod siguro. Wa, harap mo na dito. Hi muna Wa, hi. Hi. Ayun guys, hila na. Hila na kami ng lambat. Yan. Kaya Patong naghihila ng pundo. Si Uwa, umihila na ng lambat. Yun guys, may pakan na kagad. Guys oh. Huli na kagad. Yun, salmonite guys. Yan oh.
Yung pagurang tama kayo musig.
Yan. Nag-uumpisa pa natin maghila yung isda. Sunod-sunod na. Napakagandang simulain to guys. Woo. Uy. May bisugo, may bisugo. Hila to, hila. Ah, huli ka. Dalawang bisugo. <laughs> You know? Guys, dalawang bisugo. Oh, ito, ito pa. Mahulog, mahulog. Bigyan, bigyan na, bigyan na. Ang ganda. Ito guys, oh, pakaan. Medyo nawala na yung agos. Yun, isdang liwit na naman guys. Ito guys, oh. Liwit.
Tangkalo.
Tanggal na, tanggal na. Bali yung hinihila nating lambat guys, matang otso to. Yan oh. Sagasa, mukhang kuan ngayon ng ano guys. Yung pakan. Kapon, halos karamihan, pakan din huli natin. Ito, sandali. Yun na. Abo na maliliit guys oh. Isdang salmonite na naman. Ito. Tapos meron na namang torsilyo. Yan. Hindi talaga tayo dito masiro guys ano. Sa torsilyo. Talagang napakaraming torsilyo dito sa area na to.
Yun. Bisugo. Ah, dalawa. Yan, dalawang bisugo guys oh. Yan, ganda. Malalaki na yung bisugo. Napakasarap nito guys sa ano. Kahit anong luto yung bisugo. Ito.
Kinilaw, masarap.
Sarap din to kilawin to.
Hmm. Hindi nakakuha ng kinilaw yan.
Hindi pa. Ito.
Sabog para sa bansa yan sila na.
Yun. Kalakato. May namumuti pa sa ilalim guys. Tingnan natin kung ano yun. Oops, anong isda ka?
Kanto.
Yun, pakan. Oo.
Ganda, no?
Oo. Okay, so pakan na naman. Hindi talaga nagpahuli ang pakan. So yung habagat ngayon guys, medyo lumalakas na naman. Ayan, mahanol na. Baka mamaya hangin na yan. Oy, pakan. Yan.
Ang palpilas niyo.
Yan, mga regular size yung pakan natin ngayon guys. Ganito kalalaki oh. Yun, ito pa, talakitok.
Simple, simple. Tanggal. Easy. Dito pala isda.
<laughs> Uy, dandahan lang tong, dandahan. Alright.
Laki.
Isdang bato guys, nakadali tayo. Yan. Kalyaw ang tawag dito sa amin or kamang. Yan. Dilawan. Yan, comment down below guys kung anong tawag sa inyo ng isda na to. Yun. Isdang salay-salay guys oh. Yan, papakita ko sa inyo mukha ng salay-salay guys. Yan, ito siya. Ito yung salay-salay. Yan yung kalimitan na sumasama sa mga labong-labong na malalaki. Ang isdang ganito.
Salay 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 ginto.
Hindi, iba talaga. Iba siya sa salay-salay ginto. Ito, ang laki na sapsap tong.
Oh.
Oh. Yun! Pakan na naman!
Ano yung musin wa?
Season na kasi ngayon ng pakan. Guys, kaya yan, kalimitan, hindi tayo masiro sa pakan. Season niya na ngayon. Dito na naman! Pakan again! Uy, muntik pa mahulog. <laughs> Sayang ka pa.
Sariling dalawa.
Yun! Isang kawan guys ng pakan.
Ayun.
Yan! Oy! <laughs> Kaganda tingnan!
Hmm, yung to na pala sila.
Bisugo, pakan. Yan oh.
Simple mo lang to na.
<laughs> Nadalihan din natin.
Malay natin, may saunahan, may mas makapal.
Oh. Siguro ya.
Mas maraming ano, oh. Yun. Kaganda. Regular size, tamang-tama talaga sa lambat natin guys, sa matang otso. Yan, sapul talaga siya. Wala talaga siyang kawala.
Dos shit.
Ha?
Dos shit. Tilak tilak pa.
Saglit lang yan to.
Ha.
Saglit lang yan tanggalin.
Hindi ka naman lagi na. Ang kuha nga nang sarakit nga nga.
Yan, bisugo.
Tamay nga yun.
Nakikita ko sa ilalim guys, namumuti. Marami na. Ah, torsilyo. Yun, nagsama-sama lang torsilyo guys. Ito pa oh. Yee. Oh. Tatlo.
Wala kung ito ano na.
Oo.
Traka. Ramping si pambansay dah.
Dami. Oh. Torsilyo guys. Oh.
Kaya traka na gawa ng bukburgo.
Yun, may kalapato-patong.
Tama ba?
Ah, torsilyo na naman. Torsilyo. Malaki-laki na. Kala ko kalapato. Oh. Guys. Ang sarap pa naman ito kinilaw ng torsilyo pati ano.
Oh.
Iprito, oy, may pakan. May pakan na naman. Yehey. Pakan. Nagasabit lang sa ano tong. Yung panga nila, sumasabit lang.
Coba sa patulya.
Oh. Bisugo! Yun. Bisugo na naman. Yun, meron pa. Bisugo at pakan siguro to guys. Ah, bisugo. At salmonite. Yun oh. Okay na.
Pagkahinto sa napadalan, diretso ron.
Oh.
Hmm? Di, baba, ligo.
Torsilyo na naman. Madami-dami na yung huli natin guys. Maganda-ganda yung ano ng isda ngayon.
Kaysa kapon yun.
Oo. Kasi kahapon sa may bandang dulo na dumami. Ngayon sa umpisa pa lang, nandiyan na kagad sila. Salay. Ito, wala nang salay itong.
Yeah.
Yun, torsilyo na naman. Area talaga to ng torsilyo itong.
Hmm.
Oh.
Dati magbatak kita, eh. Sige, harap pa, di ba?
Wala pa.
Para may makagwara sa mo, di ba?
Yun. Pakan. As usual. Pakan again.
Eh, mga burlis. Ito,
Eh, so, mga damul-damul. Lawayan.
Damon lang kami.
Oy! May malaking isda! <laughs> Sige, so, yan!
Ano sila?
Apahan. Yan.
Oh, grabe taba yan.
Salamin-salamin. Kung tawagin nila. Yan, oh. Nakadali tayo, guys.
Pili panalamin dyan.
<laughs> Yan, ang laki. Yan ka. Sisigangin kita mamaya.
Bigyan mo ko.
Huwag na yan. Huwag mo na. Kunin yan. Yan, yan. Huwag galawin.
Pag magsigang ka, bigyan mo rin ako.
Oo naman.
<laughs>
Siyempre, ikaw pa. Kalapato. Ganda ng isda dito banda tong.
Oo. Parang doon na malapit na siya, ano, di ba? Nagagos lang, nag, ano lang tayo, nagpalapit-lapit lang. Wala.
Ah, <laughs> bisugo guys, sa dalawa. Mag-asawa siguro ito. <laughs>
<laughs> Agdit sa na, nadali.
Nag-date siguro ito.
Kaso na natamaan.
Ta. Huli sila.
Kabayan ang magulang nila.
<laughs>
Di? Yari sila.
Yari sila.
Kaysa masakit pa ang kawil. Yan, tugasan na.
<laughs> Dito. Hindi na sila makakawil. Sa lambat na lang sila kagad. Yun. May namumuti tong.
Ha?
May nagapamuti. Anong isda kaya yun? Isang kawang. Ah, salmoniti. Yun, salmoniti, torsilyo. Wow! Dami guys. Napakita ko sa inyo. Yan. Oh.
Yeah, ay lang mga guys. Masaya dito.
Isang ano na naman.
Kung dito kayo nag-area, di masaya palagi, di ba?
Oo.
Isang grupo tong.
Oh, tanggal na to.
Saan? Tanggalin mo yung torsilyo ron.
Oh.
Tapos bigyan mo lang ito sa akin. Oh, ano naman? Anong isda kaya to? Kalapato. Wow! Uy, bisugo.
Ah.
Bisugo at kalapato guys. Bisugo. Bisugo. Yan, to.
Ang tama burlis.
Yun, dali na naman guys. Oh, isang kawan na naman. Yan, hindi talaga mapilipitan guys. Pa ano lang. Pa grupo-grupo lang. Nagsasama-sama lang. Tag-anim na piraso, pitong piraso. Pero hindi na masama yan. Sa haba ng lambat natin, makakaipon na tayo niyan. Yan. Kalapato.
Kanya, ulam lang. Iyak pa ang asawa niya.
Oh.
<laughs> Oh.
Pakan.
Tol. Yan, bisugo. Oh. Bisugo ba? O ano?
Bisugo at kalapato, siyempre. Yan.
Ito pala.
Magka, ano talaga sila to, magkasama lagi.
Ah.
Magkasama lagi sila. Ito.
Alam mo lang bisugo talaga man ito. Mahal pa man bisugo lah.
Mm.
Cap, cap. Wow!
Wow! <laughs> Uy!
Oh, wah ito.
Pakan.
Oh, lalagpak.
Hulog na lang.
Hmm, malaya ka, magkulay ka ah.
Ah.
Buhay ka pa? Buhay. Ngeng, kalam na kalam saya siya.
<laughs> Pa sa ilalim guys, may malalaki pa sa ilalim.
Babi.
Ito, baka. Ayan o.
Jangan tolong sapsap naman eh, sa kitang no.
Hmm, pili dyan.
Merito.
Hmm.
Nandiyan ang ang bagos. Oh.
Yun. Iyan. Iyan at matambaka. Salamin, salamin.
Hmm, sapak lamang.
Oh. Huwag mo, huwag mo sipain talaga pag ano na. Diyan lang.
Ah. Palangga.
Ito.
Palangga, ito pa palangga. Tambol. Ano, pero laki kilo.
Hmm. Oh.
Ah, <laughs> liwit guys. Oh, espada.
Patayin niyo mong.
Sabi nitong espada ni Jumong.
<laughs>
Uy, mahuhulog na pakan. Pakan guys.
Eh, galing, dakop.
Uy! <laughs> Nahuli ka.
Yan, miya pa, miya.
May torsilyo pang kasama. May kalapato pang kasama.
Nyantong ka na na to.
Ah, pirit kalapato. Yan. Ito nga. Uy. Pakan tong pakan.
Ah.
Mahulog na pakan. Wow. Kalapato.
Wala mo pag matuman. Oh, matuman.
Ito pa.
Hmm, ta? Sandali. Oh, ano sandali. Ito niyo yung sandali. Ito dahil mga mga nakatanduli, hari mo parang
Bisugo.
Tabangur.
Ito pa. Ah, parang nangawi lang ah. Oh. Bisugo. At isa pang bisugo. Yan, ang gaganda ng isda natin yan guys. Pakan. At mayroon na namang torsilyo. <laughs> Pilipit talaga ang torsilyo guys pag yan. Pag nagkuhan sa lampat, laking torsilyo tong.
Ah.
Oh.
Oh, no.
Pilipit na naman siya.
Tak, na na
Kalapato. Kalapato again.
Dapat dapat siapa niyo di pagkatapos hari ah.
Keras naman, dito kami sa una sa. Palitan. Kaya kami dahil.
Ah! <laughs> Bansay.
Ay nagdano mata kami eh.
Guys, oh. Torsilyo to.
Dura? Dura?
Torsilyo. Uy.
Dura?
Wow! Wow! Bisugo. Tingnan mo guys, oh. Puro bisugo lahat yan, oh. Ayan, oh.
Ara alo.
Wala. Apat. Isang kawan.
Hindi ko ada, di ba? Hindi ko na, di ba?
Puro bisugo.
Ay, parang alo na rin alo. Dura?
Kalipong.
Nang pa, bara. Nayok ko karmo ito lang. Nasa mga lang, di ba?
Wow! Ah, mga torsilyo guys. Nakadali tayo ng kawan ng ano? Isang grupo ng torsilyo. Ay, medyo maalon-alon na. Ano?
Naku, para ba ito? Ito, pa, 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 dua ronda.
Yun. Ah, hi. Wow! <laughs> Woohoo! Hey guys, oh. <laughs> Okay.
Nakaya.
Mabisugo pa. Bisugo. <laughs> Guys, ang lalaki oh. Yan.
Lalaki kaya sila bagaw.
Gatong. Uy, mga isdang bato na. Guys, oh. Yan, dilawan or kamang kung tawagin.
Kaliyaw.
Ayan guys, tapos na kami maghila nila tong ng lambat. So yan, may tinatanggal pa si Tong. Yan, espada. So yan guys, kung makikita nyo, grabe lakas ng ulan. Yan o, ang kulimlim ng panahon. So mag-unti-unti na tayo pauwi guys. So yun ang huli natin guys. So yung banyera, malapit mapuno.
Wala na wa.
Tapos mayroon pang isda dito guys sa ano, harapan. Papakita ko sa inyo. Yan, yan guys oh.
Wa,
Yun, marami-rami pa yan. Baka sobra to sa isang banyera yung huli natin.
Hindi. <laughs> Wa. Karakal wa.
So yan guys, maraming maraming salamat sa sa inyong lagi palagi panonood sa aming mga video. So please follow sa ating channel guys.
Sabot na wa.
So yun lang guys, at mag-iingat kayong lahat. God bless, at sa susunod na mga video natin, naway samahan niyo pa rin kami. So bye bye!